Ano po yung bagong huli sa laot?
At iwanan natin dito ng
Ay, ayos. Ayos ano. Ano ito eh.
Kahuli pa yan ngayon.
100 po ang kilo.
Oo.
Utoy, kukuha tayo si ihaw natin ngayong hapon.
100 ang kilo.
Oo. Patimbang na lang po. Ay, pa utoy, oh. Ang dami.
Gano'n. Magpangbutas.
Ayun.
Yan. Ang dami.
Galing laang laot.
Oo.
Kumain ka doon na lang.
Eh, malaki-laki kuya.
Galing laot po.
Ilabas mo ka di mo na planggana wala.
Dito lang po. Dito lang sa tabi.
Ah.
Yung bang maingay itong ay dapat ay may lagayan.
Yan, nagmumotor.
Nagmumotor.
Ben, sa Jay.
Ang dami, oh.
Ang dami. Talagang jackpot ngayon kuya ano.
Kaano minsan natanawa natin na ano.
Oo, oh, tayo namimiwas doon sa labas. Namiwas kami ay.
Doon sa kanlong.
<laughs> At hindi naman kinaya ni kuya.
Ayan po, oh.
Saglit lamang ay nagsuka na.
Nahilo po kami, nahilo.
<laughs> Oo.
100 ang kilo. Tao, ito, kuha isa. Ako nga po, kuha nga po kami ito. Timbang ito eh.
Ben, ang timbangan.
Alin kuya?
Kuha kayo.
Alin?
Yan, pili ka ito eh.
Itong isang ganito ah.
Ating iihaw.
Oo.
Yung medyo malaki ng kaunti ito eh.
Aray kuya.
Yan.
Oo. Pang iyo ano?
Oo, ating hahaponan, pupulutanin na.
<laughs> Ito.
Yung 2 kilo, saktuhin mo na.
1.9.
Kumuha ka utoy pa ng malaki-laki kaunti.
Meron dalawa.
Isa pang malaki. Yung malaki-laki. Dadalawahin ko daw.
Yung malaki-laki, 2 kilo po.
1.9 lang.
Ay, jackpot. Mag-i-stay naman po kami 2 araw sa ano.
Ayun. Sayang ano, kuya? Ay, tatlo naman yun, kuya.
Malaki.
2.9.
Masyadong malaki naman. Ito ay maliit.
Yan po yung magkaiba.
Jackpot ano.
Magkaiba po kuya.
Yun ang kasama dito.
Kaya mo natin, tingnan lang natin kung saan na ako.
Yan po isa.
Ito kuya. Ay, maliit-liit kuya, ano.
Ah, magkaiba po ba may-ari po?
Dalawat kalahati.
Ay, di dito ko na utoy kumot. Tete, nauna tayo dito.
Okay lang yan sa atin na may magkakasama.
Dating. Ayan, utoy. Ayan.
Ayun o, dalawat kalahati kuya.
Oo, yan.
Ito na lang.
Oo, iho.
Okay, kalahati.
Oh, pangihaw.
Ninikay galing dito sa Alpan yan.
Ganto dito sa amin kuya, ang isda. Oh. Pag tagdaming ganito, 100 ang kilo na ano.
Oo. Yan, ang sarap niyan. Yan, ang sarap kurutin. Ano po?
<laughs>
<laughs> Tara.
Makabalang ko na eh.
Oo nga po, kahit ka pala ang kahit kaunting tagay laang tapos ay pulutan ay isda, ano po?
Oo.
Nako.
Malalasing sa pulutan. Lasing naman sa pulutan.
Eh, yun nga po.
Oo, ano eh.
<laughs> Oo.
Kami, hinahanap ko si Kapitan, kami magpapaalam ba ni kuya?
Papalipad po kami ng drone.
Papalipad ng drone.
Nandiyan po kasi Kapitan.
Hindi yung bagong ginagawang bahay. Hanay na yun, may tambak na yun.
Oo. Oo.
Abo.
Pumasok ka doon sa may maliit na bahay. Pumasok ka yung
Bali, magkano ari tatay?
bahay ay yun.
Tatay, magkano ari?
Ano?
250.
Wala akong pamanding bariya.
Salamat po.
Maanohan mo tatay, sukli.
Doon.
Na ito po. Oh. Yan, ang sarap na rin kurut-kuruting isdang ari. Ah, naay pa oh.
<laughs> Dami, dami nga.
Ay, da. Ah, marami po pala doon.
Yan ba kuya yung mayroong palutang na ano sa ano, hinihila ng bangkang maliit, yung hinihila.
Hinihila sa yung gitaw.
Ay, oh, yung nakita natin.
Oh, yun.
Oo.
Yan yan, oh, tingnan mo, tambak.
Gawa na mag-stay pa naman kami sa ano?
Panta.
Sa Infanta.
Aray, kasama ko po ay.
Makakabili naman kayo din doon. Lagi na.
Makakabili din naman po. Kaso hindi na
Oo.
Ay, opo.
ganito ang presyo, ano kuya?
Ay, talagang di may lasa na ang presyo.
<laughs>
Iba na, iba, oo.
Dagdag presyo na. Ay, siyempre, kaya nga.
Hindi ka na makakakuha doon ng... Habang pag nagtambakan doon, naabot din 100 naman. Pagka yung talagang madami.
Oo. Oo.
Aba, mahirap magdapat biyaheng Malabon yun ay. Hindi na i-stuck doon ng court biyaheng Malabon na sila doon.
Ah, biyaheng Malabon. Ah.
Mahal sa Pangulong. Ay, di sa truck ayun.
Ari nga ay sinama ko po dito sa labasan lang. Nakaplatbot yung sa Tiba to eh. Hindi kinaya ni kuya. Ay, suka ay. Doon sa pamasagan sa ano. <laughs>
Yan ang alon po. Para nasa Ferris wheel ay. Aba, nagayon na eh. Ay, sabi ko eh, sabog. Ah, meron pa po doon, marami pa.
Wala, dalas na yan.
Basta't yun ay hinihilang kayo lang po.
Natakbo yung bangka.
Nasabit. Ay, yung kita natin ito, ano.
Oo, yung may ano.
Ang baril.
Eh, dadaan namin. Mamaya. Ha? At pangatid naman ay baka may barya doon ah.
Ah, baka mailis tayo sa tubig.
Hindi.
Hindi, <laughs> ililis natin, hindi, biro lang po at baka eh.
<laughs>
Sisingilin ko po sa tiyo doon.
Oo.
Kay sa Mampense.
<laughs> Baka po may papapalitan di yan.
Oo.
Wala nga po, nagpapalit na po sila.
Wala. At babariyahan na namin.
Ay, wow.
Oo.
Bala na nyo.
Mamaya na lang po, daan na lang.
Ay, sige po.
Mamaya na.
Ay, pag hindi po isisingilin mo kay...
Oy, kuya, tayo papaligay pa sa bukas. <laughs>
Oo nga. <laughs> Aba, eh, nakakahiya po.
Baka nga maputol ay.
Bayad na ito.
Oo ah, mapuputol man.
Bayad na ay. Ano to?
Baka maputol. Unahan muna yung unahan. Ako na lang, at kasi na yung unahan yan.
Kaya mo?
Oo, oo. Okay, ito na.
Oo, ay, may lasa. Sige, sige, isa lang po, isa lang po. 1, 2, 3. Ah, si kuya pala, ari ah.
Oo.
Ay, kuya. <laughs>
<laughs>
Paano nahihilo ang ate Isil?
Are, ay, nasa na ang Ate Sil?
Ay, nahihilo ka ng...
Nadon pa. Nadon pa sa Infanta.
Oo, pinadala ko sa Infanta.
Ay.
Ikaw pala kuya, parang may 7-Eleven din eh. Yan ang laki ng iyong tindahan.
Hindi sa akin.
Ha? Ah. <laughs> May dalawang tig lima po kuya. May dalawang tig lima po.
Meron.
Ibabayad ko sa isda. Ayan kuya.
Dalawang limang.
Otoy, are.
Di ba po paano? Kuya, oh.
Para pakuha ng baso yung mga bata oh.
Mm.
Hmm.
Totoy.
Otoy oh. Otoy kong baso oh. Ay, naay pala oh. Are na, din na otoy.
Ito na, akin.
Din na oh.
Oh, kuya,
At may baso pa sa...
Ayun na, ito na. Ito na, yun na kuya. Ito na kay Totoy.
Oo, oh, di na. Salamat kuya. Ah, otoy pala oh. Hmm. Maglalaot ka ba otoy mamayang gabi? Hindi.
Ako hindi sasama doon sa tao. <laughs> Susuka na ng tao.
<laughs> Labas ang pinangatay ano. <laughs> Wala eh. Ate, soft drinks po.
Nakilala po kami papaligay pa sa bukas.
Soft drinks.
Sige po, salamat na lang sa inyo.
Nini, soft drinks. Oh.
Ate, soft drinks muna kayo.
Otoy, oy. Oy. Yun yung mga bata. Oh, yun ito yun.
Nakainom ka na kuya.
Oo. Yun sa mga bata, yun.
Inom ikaw.
Otoy, soft drinks.
Oh, soft drinks.
Dali, kuha, dali, ayo, dali.
Oh.
Oh.
Oh, bago. <laughs> Oh, bago. Bigyan mo sila.
Basuhe, basuhe.
Kaya nila ako pinainom.
Soft drinks mga kaisan.
Tawa na sila sa akin.
Eh, pagtimpla mo daw ako doy, isa.
Ay, ikaw kuya.
Oh, hindi
Tama yung masakit mo.
Ay, maibay!
Kuha.
Ay, baka maibay
Ay!
Ay, kaya yan.
ka.
nakakahilo po.
Unti lang.
Nakakatulog!
Kaunti lang ako, kalahati.
Kalahati lang.
Nakikita ko po eh, lahat ay nagagano na yan, oh.
Yung nakakaibay.
Pupula lang ang ano mo.
Ayun na may...
Oh, ay hindi naman masama. Ay, tinuta ko nga hindi.
Ayun na may epekto lalo nakakatulog.
Oh.
Yan, ganyan po.
Oo.
Kaunti lang, otoy, kalahati lang.
Ako'y
Oo.
Kaunti,
naibay na ng gaya.
Baka.
kaunti lang, kaunti. Kalahati lang na ikmo.
Sa maskada ka naman maiibay.
Oh. Ay, yun, yung konting yun ah. Nakuha yun. Dito na kuya. Halika.
Otoy, kaunti lang ang akin.
Ay, masama ikaw konti.
Okay, nga lang pilo.
<laughs>
Sumunod ito.
Basta titi pagkatapos kumain, nagmamama, ano po?
Sa maskada lang na iba yan eh.
Ano, para pong nagmamama din po kayo.
Pampatanggal ba ng...
Parang alin na nila, pinaka-aliwa na nila iyon.
Pinakang parang pahabit na, ano po?
Tanggal.
Pantanggalan sa ano.
Nila.
Kumbaga, imbis na sigarilyo, yan, ano po.
Ay, ito.
Sige.
Kuya, hawak.
Konti, konti,
Patanggal
Ayan, ayan.
konti lang.
Hawak mo muna ganyan.
Patibay ng ipin.
Meron pa, meron pa. Eh, kulang.
Ito ay
Kumbaga sa adobo.
Bungang bunga.
bunga na po.
Yeah, bunga, oo.
Oo.
Kumbaga sa adobo, pag ito yung wala, wala itong ano ah, walang
Bunga ng bunga.
Walang lasa.
lasa.
Tapos ari ay apog.
Ayan, apog.
Tapos ay ikmo.
Konti lang!
Baka mamaya eh, mahirap yung
Ay baka ako'y maburo.
<laughs> Eh, ako kuya pa man kayo,
buhatin.
Kaunti-kaunti lang utoy.
kulang 90. Yan, kuya.
Patay kayo na yan.
Yan.
Kayo naman ang maghirap, hindi naman kami.
Kuya, kuya.
Sige.
Yung,
Kaunti lang utoy.
<laughs>
okay lang.
Baka
<laughs> Yan, ayan.
Ay,
maibay eh.
Yan, ayos na yan, kuya.
madami nga!
Ayan, ayos na.
Baka maibay utoy.
Ay, ikaw hindi malalasa pagkakayaan.
Hindi na lalasa din.
Hindi nalalasa, hindi nalalasa. Yan.
Yan.
Pag ikay
No.
Kaya nung mamaya na yan.
maibay na sabi mo, Toto, Totoy, Indong, dito na muna tayo matulog at nakikipalipas na.
Kay Jerwin.
Mamamanad na kay nasakit.
Yung gana rin po.
Ay, tama, ito, hindi talaga mama.
Hindi, hindi.
Ako yung nung narito pa ang bahay niyo, ako naibay.
Oh.
Ah.
Matulog sa bangko.
Ah, naibay na din ang gayong mama.
Pag ako nagmamama ng ganun, dahil ko pa nakainom na
Mga dito,
Hindi, yan ang kaunti lang yung maskada mo.
isang pilsen.
Grabe siya.
Ay pero hindi po ano.
Takot na takot. Hindi.
Ah, sige, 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 subukan ko po.
Try mo lang.
<laughs> Nakakaibay daw ito eh.
Nakakaiba nga po yan. Pagka ang
Ah, ang ibay ba'y para nakakahilo?
wala, liyo lang.
Ah.
Liyo ka lang.
Oh, parang mahihilo ka lang.
Subukan ko lang are. Nakakain po nila. Ah, hindi man kinakain. Iniluluwa, hindi ito nilulumod ano.
Niluluwa po meron ko na.
Ninanganga.
Nga yan.
<laughs> Otoy, susubukan ko na otoy.
Nganga.
yan, subukan mo kuya. Dali na yan. Huwag mo nalulumodin.
Dali na to. Huwag na lulumodin.
Oo.
Oo.
Ngayon.
Yan, hello po sa mga taga Bordeaux.
Ilulura mo.
Oo.
Pag nilulumod mo ay sa bagay, gamot din naman yan.
Gamot din naman ito.
Gamot.
Oo, gamot yan.
Hindi, nilulubod sa panay at baka. <laughs>
Nilulumod ang kuya, ano nga ah. Kasi sinubukan ng pare na ustya. Ay may mama, baka sabi ng pare, baka po iluluwa mo. Ay hindi ko, ay, lumod ah, pati yung ano ah.
Kuya. <laughs>
Madumi na tayo likod na.
Sila Nilulura nila. Pag kumakatas na siya,
Papapulala.
Ano ah, yung ano ng...
ilulura.
Ah, pagkamara sa lura.
Siyempre, ngunguyain mo siya, di nakatas. Yun ang
Ay, ay.
Napanood mo na ba yung ano ko ng ano?
ilulura nila. Yun ang inilulura.
Hoy, mare, napanood mo na. Pangakain ko ng swake.
Hindi pa.
Upload naman din.
Hindi nga na ano yung
Hindi pa na ano.
Kuya, tito, sa kasalungo. Tito.
Ay, nakita ko na hindi pala yung kinakain,
Saan kayo nanguha ng swaki? Doon?
Ah.
yung pinicturean pala.
Oo.
Oo nga, nakita ko din eh yun. Ay, hindi ko pa naman napapanood.
Kuya, dito, hindi din nagaganyan. Bihira, bihira.
Ako yung nagaganito, bihirang-bihira nga.
Lasa, ayos po. <laughs> Nakakailiyo daw ano po.
Sa mga bunga doon tapyagaw.
Hindi.
Malalaki.
Kay kuya, ano, bunga marami sa inyo, ano?
Baka dami doon utoy.
Magpapadala kami dito.
Kahit isang sako.
Ay,
Doon.
Aba.
madali lang po yung isang sako dito ng ubo.
Ubos agad yun.
Aba.
Ay, pagkakadami po doon.
Mahal pati pa.
Bagay, doon nga po nalalaglag lang tubo. Sabi ko ay utoy, kuha, dalhin mo sa inyo.
Kuya, mangunguha nga ako dun.
Oo.
At ipapadala ko dala dito. Dapat ay ano ah.
Tama-tama, ang Ariel ay pabiyahin ang katapusan.
Yun dapat lang ang bayan maubad.
Yun, binubulok lang yun at saka ibabata na si...
Ay di nga, wala nga nakuha sa kanila.
Medyo maliyo nga parang kaunti, ano, parang lasing. Parang nakatake po ba ng tatlo? Siya nga, ano.
Iba tama na pag una.
Kasi bago pala.
Para ba yung ulo mo yung ano, no?
Siya nga, ano.
Una pala kasi kauna-unahan. Kaunti nga po.
Ah, kaunti lang po.
Kakaunti nga yun, hindi nila.
Ano po ba, eh, apo mo na po, anak po.
Apo, grabe mag-anak pa ko, katanda ako na. Apo ko yan.
Nini, ano po, bless.
Yes, biscuit dito para may ano ah.
Aba, nakatawa, oh, ama.
Ah, hala ka.
<laughs> Pira balas, pira gahoy.
Lawayan mo baka ito ano ah.
Pira balas, pira gahoy.
<laughs> Nataba ikaw?
Hoy.
Ha?
Eh,
Sabi mo.
nakatawa eh, oh. Ala.
Ah, tatlo, mag-aapat na.
Ilang buwan na po? Ba, nakakaliyo nga pala yun. Parang nakakasa nga, ano. Parang tinakatatlong tagay na nga.
Inilura mo na nga kaagad.
Oo nga po.
Grabe siya, ang dali ano?
Ayun nga pala.
Doon ka sa paglabas lang.
Oh.
Suka na.
Ay, buti nakarating pa doon sa paruroonan. <laughs> Soka na soka.
Maputla na nga si Kuya nung tayo namimiwas.
Maputla ka na nga lang sabi dito ah. Tutuloy.
Kahit sabi ko nga din eh, Utoy, di kinuwento ko Utoy sa bahay. Sabi ko kung may nadaan tricycle, eh, magta-tricycle na ako. <laughs> Aba, nakapakaramdam ko yan ang pagkakahirap-hirap po. Eh, sabi ko, aba.
Akala na rin sa pagbilaw lang. Ibang para naman, ilog doon.
Tinitingnan ko yan nung nakasuka na ng isa. Tinitingnan ko, maputla na.
Putla pa, putla. <laughs> Oo, buti kakaunti ang dalawang pang ano.
Makakauwi na. Inaantay ko lang naman mga si Kuya.
Pamain, yung pamain.
Oo. Ay, nakakahiya din namang mga kit at kakaunti pa ang ating huli.
Ay, hindi talaga ang balak lang naman. Ang balak.
Eh, sanay ka na, Utoy.
Pa, hindi lalo na.
Ba't hindi? Ay, ba't hindi mo dinala doon sa tingtingon kahapon lantap?
Lalo na.
Pero,
Ilo po pala yun. Pero ayos naman. Parang nakatagay lang Utoy ng apat, ano, ganun.
kaya kami sampu talagang pag nataglang-taglang, kaya di bike ka na yun.
Yun po pala matapang yung ano.
Tawa, oo.
Sinubukan ko lang po at yun po ang mga ano dito sa ano ay.
Sa tingtingon.
Ang buntis.
Ano po yun? Natapa lang po.
Pampaano,
Ah, dami ano.
Pakita mo, muna, pakita mo
pampagatas.
Ano?
muna.
Ay, nanganta pa lang.
Brian, ay
Yan.
Adami oh.
Nasaan ang kuya?
Ano sorry?
Yan. Ito naman ay pangkain pag nag anak.
Yan.
Pagkapapanganak,
Ito.
Oo.
pampagatas.
Paggatas.
Pampagatas.
Nang magkagatas.
Oo nga. Tapa lang din po. Ah, pagkakadaming tapa lang.
Bunga naman yata yan.
<laughs>
Ah, bunga.
Aray ko.
Ano ito, bunga?
Bunga yun.
Bunga.
Naging tapalang na ambong.
Ah. Yung ginagawang, yung ginangatanga, yun na yun.
Yan yung nasa likang na kala mo hindi ka nakuha.
Ayan. Yan, salamat po sa inyo lahat. Yan. Thank you po. Oh, salamat po. Ito eh, ate. <laughs> Yan.
Oo, kaway-kaway!
Oh, toy, hi mo, toy, hoy.
Mga bata! Dali! Kaway-kaway mga bata! Yan, yan!
<laughs> Tuwan-tuwa yung mga bata. Ay, tara, toy. Tara. Po. Toy. Ari po dito po si Kuya Joed na lumaki. Saan ang bahay mo, Toy?
Yan kuya. Yan.
Yan, bahay po ni na Utoy, mga kainsan. Yan, diyan po nakatira si na Utoy. Pero sa bukid na po siya sa kabila. Yan.
Layo na.
Ano lang po ng pamilihan po ng kopra. Ah, anak ni ate yung kamukha ng pinuntahan natin.
Oo, anak ko yun.
Ay, si Utoy oh. Utoy nang dati wala pang eskwelahan din eh.
Meron na naman. Meron na.
Pero doon ka nag-aral sa kabila.
Dito pa rin, ng hanggang elementary.
Ah, elementary pero wala pang, ay ngayon elementary lang ari.
Oo.
Yan. Ari po yung eskwelahan ng Mabini. Hop. Oh, ay bagong bilad. Oo.
Pantalan kuya, pantalan.
Yan. Sige, Utoy. Yan. Toy. <laughs> Ari po, ang ano, yan, Barangay Mabini. Ay awa, kung kailan po ako makakabalik dito, warki matatagalan na po. Kaya po nilulubos-lubos ko na ang pag-ikot din eh. Bordeos, Barangay Mabini. Kasya ba, Utoy? Aba, Utoy. Sige, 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 sige. Tagilid ay. Mga kopra po ang mga hanap, pinakahanap buhay dito. Kukupra, nangingisda. Mga kaisan mag-aasawa dito ang taga dito sa Mabini na kailangan daw po pupunta sa ibang barangay. Ano, Toy?
Oo.
Dahil magkakamag-anak lang kayo dito.
Karamihan ay magkakamag-anak.
Ah, Toy. Magkakamag-anak.
Oo.
Ah, halos magkakamag-anak po ang tao. Iisang pisa, ano?
Oo.
Iisa po ang pinagmulan. Sino kaya ang kalululuhan ninyo, Toy? Tandaan ninyo.
<laughs> Ay, hindi ko malala.
Hindi mo nakilala.
Oo.
Pero sabi ng nanay mo at tatay mo, iisang pisa ay ano?
Oo.
Yan, salamat po sa lahat ng taga Mabini. Saka sa inyo, Utoy. Oh, talagang napakasulit po. Mabait po ng tao. Pasyal po kayo mga kaisan kung gusto niyo mapayapa at saka magandang bakasyunan.
Salamat po.
I-chat nyo lang po si Utoy. Ilalagay ko ang numero. Ano, Utoy?
Oo, kuya. Ganito lang dito.
Oh, pwede kayong matulog po. Ay di kayo bahala na po mag-usap. Gaganda mga kaisan, ang ganda. Mura ang pagkain. Magandang mabait lahat ng tao.
Kagaya ng namin ni Tatay Isla, ang presyo lang ay magkano?
Gandaan.
100 ang kilo.
Oo.
Tulingan.
Iihaw po namin. Toy! Toy! Dito po kami tumuloy. Mga ilang minuto pa ito hanggang bayan, hanggang sentro ng Mabini.
Aray lang ay, dahan-dahan ngayon natin ay 10 minuto lang.
10 minuto, malapit lang po. Sityo ano ito yun? Ito, sityo ano?
Ito yung sityo mahaba.
Sityo mahaba po kami. Eh, dito ako tumuloy. Kina Utoy. Kina Utoy, kala. Diyan po ako natutulog. Yan. Utoy, kakarga natin yung kupra.
Oo, kuya.
Ta.
Diyan na sa 3 minutes.
Ha?
Di na lang, paglalakas ko na lang ito.
O, iihaw muna natin yan.
Eh, ano to? Iyaw muna ko.
O, sila na.
Sila na lang. At tayo mag-ano na ng kupra ko.
Ah, sige.
Kupra!
Tao, Toy.
Oo, kuya.
Yan. Magbibiyahe lang po kami ng ano, kupra po. Ito po yung sinaunang ano, sasakyan ni tatay, oh. Parang sinaunang jeep. Pero isa ang gulong. Yan, si tatay po. Tatay po ni Joel. Toy, tara. Tatay, anong pangalan ng kanilang sasakyan?
Three.
Three Wheels. Tao, Toy, sa likod ka.
Oo, hindi. Pwede ka lang, oh.
Oo, sige. Tao, Toy.
Hindi magbabarok, magmumotor siya, magbabarok.
Yan si Utoy. Tricycle daw po, tatay.
Hindi. Tingnan mo itong ito na.
Oo.
Tingnan mo, pag nawala itong dalawa.
Nasa likod na ka naman, oh. Nariyan naman kaya sa huli. Nariyan ka naman sa huli.
Si tatay po ay ano, namimili po ng kupra dito.
Wala.
Tatay ng ating kaibigan. Mamimili po ng kupra.
Malakas pa yan, Utoy. Tatalunin ng jeep ang jeep ang makina. Eh. Dito, stock ang Cupra, Utoy. Ang daming motor pa, oh. Ah, tatay natira din eh. Doon na talaga kayo tumira sa ano.
Ako na yan. Ayaw ng anak ko dito. Wala eh.
Ay, mas maganda din eh, malawak. Ano. Ano, Utoy?
Oo. Sabi ko sa anak ko dito na sa doktor na eh. Gusto daw nila sarili. Ay, bahala.
Ay,
Ako kuya.
Pre! Ya! Ano? Pati?
Bebe, doon ka na. Ora dyan. Tastas ka doon.
Ano kita?
Magtastas ka, magtastas.
Yan na. Baka dito.
Tatlo! Ah.
Yung isa, malaki-laki. Ito eh.
May na malalakas, nilalabis lang ang isang sako.
Eh. Ay, walang patid Utoy ay. <laughs> Huwag na walang patid. Sabi ko, pag walang patid Utoy.
Oo. Alam dito yun.
Ha?
Alam.
Alam dito eh. Kami ni Gando eh. Oo, oh, ay malakas yan. Utoy, ano ang takbo, Utoy?
Walang lago.
Yun na nga. Mabubuhay din ako dito eh, Utoy. Sa inyong isla, no? <laughs> Buhay din. Ah. Daming kopra. Kaya Tutoy. Nanabi ito yung halabas. Nabi ko nga sa iyo eh.
Ano po?
Dak.
Ay, ito pala. Tambak ang kopra, ano? Ah. Ang dami po. Mga kaisan, pauwi na po kami. Ayan eh. <laughs> Nato, nagpaalam na po tayo kay nanay at kay tatay. Sa tinuluyan po natin. Kuya, pauwi na po. Ayan, maraming salamat po sa Serapinis family. Kina Tatay Dudo, kina nanay, at saka sa lahat po ng taga dito sa Barangay Mabini. Ayan, napakasulit po. Ayan, sina Utoy, kasabay ko na rin po pauwi. Ah, sarap daming isda, oh. Ano kuya, bagong huli po.
Tapi, nung isang araw pa, nakayelo lang.
Ah, mga isda.
Sobrang dami ko pong natutunan dito. Mga iba't ibang pagkain. Tapos ang daming isda po sa gilid pa lang oh. Yun. Maraming salamat din po kay Jued at saka sa asawa niya kay Nini. Oo, at saka sa mga nakakainuman ko dito. Ay, nalasing ako. Nako. Dito po ay ano, pag po ikaw ay pumunta sa Habat Bahay, ay ang ihahain sa iyo ay isang pilsin na ano po, ang alak nila yung po bang sasa. Ay, lasing. Yan, ang sasakyan namin. Paimpanta po yan, ano po?
Opo.
Hmm. Utoy, nalambayo ka rin.
Kaya nga, amo yan, ay mabali.
Kaya ko na rin. Ay,
Kaya po yan. Kaya ko daw.
anong kahoy na rin? Pagkakunat ano, utoy?
Mm.
May sakaw na. Hutok na hutok.
<laughs>
Oo nga po. May tricycle sa unahan, no? Yun, oh. Galunggong. Ayun, oh. Yan mga kainsan. Dito na po kami sa Infanta. After 5 hours po. Nakarating din. Huwag mapapalapat, tulog agad.
Pagkagaya namin yung kasama.